Hindi.
Yo mga kabay, good morning. Oh, good morning.
Good afternoon.
Good afternoon pala.
Oh.
Ah, dito po tayo mga kabay sa ah, Madam Mylene ah.
Mm.
Yung namin ngayon, ah, uh, puro kuwan lang mga kabay, kanang kain-kain lang ba? Ah, luto kami balbakwa.
Pulutan. Mm.
Ah, tayo muna magpasya, baka napagod na yung ahos natin.
Gisa, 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 gisa.
Oh. Ah, isa tayo gamas mga kabay para balbakwa, magluto tayo balbakwa.
Pagod. Ah. Yan.
Yun lang mga kabay, oh, magluto. Yun lang ang magluto may balbakwa mga kabay, ganito lang oh.
Mm. Yan, gisa-gisa lang.
Oh.
Gisa-gisa lang.
Tingnan niyo mga kabay, iba tago ang magluto. Ah, ibang pamaraan yung magluto sa balbakwa mga kabay.
Mm.
Ang sa amin, ah, panoorin niyo.
Okay. May sikreto tayo dyan. Secret weapon or secret ingredients.
Yun ang kuha natin mga kabay, oh.
<laughs> Ito yung ito yung gisa natin, oh.
Ang titirahin natin, uh, sabi ko, yun.
Yan.
Kakatapos lang namin sa pagpa palambot.
Malambot. Mm.
Yun oh, lambot na.
Malambot na.
Ah, uh, yun ang ginawa namin. Yun lamas na naman. Ah, uh, mamaya ilagay namin to yung balbakwa namin.
Uh, mm. Mm.
Kapre.
Gisa, gisa, gisa.
Tikman niyo mo, tikman niyo mamaya mga kabay.
Ah.
Hahanapin niyo si Titing Mandaragat.
Ah, uh,
Ah, uh, full short, kaabay.
ah. Hanapin nyo mga kabay. Akala nyo, akala nyo mangisda lang ha, pero dito cheat cook na yan.
Oh, Mandaragat lang yan. Pero dito sa dito sa tab, ah, dito sa ah uh, uh, sa world, uh, sa lupa, uh, mayroon tayong konting na mayroon tayong mga sikreto-sikreto dito.
Sa lupa. Sa lupa may sikreto rin. Hmm. Marunong na yung magluto.
Uh, oh, ni-slice na natin.
Oh. Ano.
Yun, para mahanghang.
Oh.
Sulit-sulit yung pagkain natin mamaya.
Mas masarap, mas mas uh, appetizer, appetizer yan.
Yun.
O sa alang, alang, ang anghang konti.
Mayroon tayong nilagay kanina sa balbakwa natin pero hindi natin naipakita. Parang, parang secret ingredients lang natin.
Ah, yun na yung secret ingredients.
Oh.
Hmm. Para hindi natin makuha. Hindi natin siyempre. Hindi tayo ni bulgar. Baka bagayahin sa iba.
Mga kabay, tawsyo.
Ah, ito yung the secret ingredients.
Oh, ayun, ayun.
Ah, coconut oil.
<laughs>
<laughs>
Yung tawsyo mga kabay, ah, dito na.
Yan.
Isali natin mamaya doon sa kuha natin, lamas.
Ah. Kasi iba-ibang klase yung tausyo eh.
Oh, tawsyo.
May black beans. Huwag yung black beans ito.
Oh, tawsyo na malata.
Ito mas maganda.
Oh.
<clears throat>
Yung walang liso.
Hmm.
Oh, yun ang gamit ko.
Walang buto. Walang buto.
Oh, aywan sa iba, kasi iba-iba yung pamaraan sa pagluto ng uh, balbakwa. May kanya-kanya tayong pamaraan. Sa akin, ito ang gamit ko.
Oh.
Tapos yun na malata. Walang liso.
Tapos ito. Oh, ito muna yung kwan.
Oh.
Ah, mamaya, mamaya konti.
Dito, lagay natin mga kabay, oh.
Yan.
Mm. Yun. Nagkahiwalay mga kabay.
Yan yung ingredients.
Nagkahiwalay yung kuha natin, yung balbakwa natin.
Oh, kasi pagka maluto niyo yung mga rekado natin, eh, ilagay niyan.
Yun. Oh.
Okay.
Yung isa,
Ang pang pinali niyan.
mm, siyempre, hindi mawala natin yung mga makuha natin, pasarap lalo.
<clears throat> Pampasarap, pampasarap. Hmm.
Mm. Lagyan natin ng Ajinomoto at isang Magic Sarap.
Hmm. Ayun. Oh, ayun. Ah. Sa amin yan.
Pero siguro, yung iba na isa, sinabi ko na secret ingredients, ah, uh, siguro mamaya ko na lang ipakita sa inyo.
Oh. Isa rin to.
Oh.
Para ganadong pagluto, siyempre, ayan.
Yun ang aming vitamins.
Mm. Para buhay na buhay sa pagluto.
Yeah.
Okay. The coconut wine.
Ah, shout out sa mga lahat ng kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, lalo na kang Ma'am Mylene.
Oh, ayan.
Shout out, ma'am. Dito po kami ngayon.
Ayan na. Ah, lapit na.
Para mga kabay, okay na yung lamas natin. Pwede pwede na to ihalo natin sa balbakwa natin.
Hmm.
Mm.
Ayun, ganyan, ganyan mga kabay, oh.
Eh, kuha na natin.
Oh.
I-transfer na natin doon sa balbakwa.
Lutong luto talaga yung gisa, paggisa, oh.
So, ganito lang mga kabay. Mayroon pa tayong isali natin yung mga kuha natin, mga laman, mga yung balbakwa natin.
Hmm. Ayan. Yan lang. Hmm.
Yan lang. Siguro, kinir lang siguro kapon na to, no? Indot pala.
Oh, pwede po.
Oo. Ano na?
Ya ka na lang. Ya. I-kuhan na ito. Kana, kana.
Hehehe.
<clears throat>
Lami ni.
Dol. Ah.
Yun ang mga kabay. Yung kuha natin, artista.
Sus. Pwede yung butas panggana, pre.
Are pe, kini pe, kini pe. Are kini pe, kini.
Okay na.
Okay lang.
Okay.
Loh.
Ay, mga sikreto na. Oh. Nawa mga kabay. <laughs> Huwag niyong gayahin. Yung mga sikreto pampalambot mga kabay.
Yun.
Init, pre.
Yun.
Okay.
Yun ang mga kabay.
Hmm.
Dito dito rin. Mm.
Okay.
Mm.
Mm.
Okay.
Sarap.
Sus, hindi anong tila. Ay, pinaka-the best nga balbakwa. May tiil, may lam, may buntot.
Ito yung magluto kami ng balbakwa dito. Iba, iba-iba sa amin.
Mm.
Yabok magi.
Ah, igo sa ayos, oh.
Igo sa ayos, oy.
Humok yun. Okay.
Sarap. Parang nakuha na namin mga kabay. Napansin na namin yung sarap.
Naamoy na.
Naamoy na.
Bango. Mm. Ah, yes.
Yan!
Okay. Ay, mga chikok.
Ka.
Hindi lang lambat yung hinahawakan. Pati palayok.
Abangan niyo niya pag kain ng mga kabay, di ba? Piti-piti.
Yun.
Yun ang salt natin.
Pang pinale.
Hmm. Yeah, parang, parang, parang hindi na makain yun.
Ako na naman butang asin ganun gamay.
Ha?
Ayay. Ah.
Wala tubig.
Tingnan natin. <laughs> Tingnan natin. Natunaw na ba to? Ah, okay pa.
Ano?
Hmm.
Ano? Kami kini sabog gumuan ba ko
Hmm, bahog.
Mais.
Malapot ba?
Hmm. Ah. Ah. Partner nga mais. <clears throat>
Siyempre, di mawala yung kuha natin.
Siyempre yung sponsor, sponsor natin.
Panglas. Ajinomoto.
Yan, <laughs> sponsor natin.
Bikini na, bikini man.
Sponsor.
Hey, ah, bikini man.
Okay.
Upaw tayo mga kamay. <laughs>
Sponsor natin. O magic. May mga magic.
Na Doktor Roy, bikini man.
Magic ingredients. Okay.
Okay. Yung panglas natin mga kabay, yung star dancer namin.
Yan, pampakulay, oh.
Yung star dancer namin, ah, pasayawin namin ng lambada dito doon sa Kalaha.
Mm. Para magpula-pula siya.
Yun, oh. Oh.
Yan ang pampula-pula niya.
Yung sikreto natin.
<clears throat> Mm.
Mamaya.
Maya-maya konti. Kain na na.
Yun na mga kabay, yung kalaban natin sa balbakwa, oh.
Pero pamok diri.
Partner.
Yung kanin namin, mais.
<laughs> Ah, mais. Yan pagkain ni Pacquiao.
Mais, oh, mais. Mais yan.
Pagkain ni Pacquiao yan.
Ano?
Yun.
Kaya malakas lagi.
Yun ang pang-partner doon sa balbakwa na niluto
Asa man ka?
Mm.
natin.
Mahiwagang corn beef.
Mm.
Pero mugumok.
Lami ay gini mo ang luto tingda.
Sus.
Murag sili ko'y kulang anital.
Sabi. Hala.
Ah, na, na lang sila eh. Tapos na tuwa.
Ano na yung, ano na yung espada nun?
Ha man ni siya, ting?
Dahil si espada man.
Eh, sili-sili kay makuha na tama.
Espada.
Sa Tagalog pa sana. Maluya.
Ha?
Pira na ako. Mga kabay, yung kalaban natin sa balbakwa, oh.
Partner.
Yung kanin namin, mais.
Mais. Yan pagkain ni Pacquiao.
Mais, oh, mais. Mais yan.
Pagkain ni Pacquiao yan.
Areo.
Yan.
Kaya malakas lagi.
Yun ang pang-partner doon sa balbakwa na niluto natin.
Asa man ka?
Eh, huwag corned beef.
Lami ay gini mo ang luto tingda.
Uh, buyag, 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 buyag.
Murag sili ko'y kulang anital.
Ah, na, na lang sila.
Ni siya, ting?
Dahil si espada man.
Mo, halang-halang na.
Aw.
Makuha na tama.
Namay kuha na na, namay ka ng espada.
Kanang kung ha.
Maluya.
Don Jericho mga kabay, oh. Mm-hmm.
Lami tal para para kao lang talin ani ato balbakwahon tal.
Lami gyud.
Dili tani out pero butang panit gamay.
Pare Ramo. Okay? Pwede na?
Lami kayo.
Pwede na po nag-asawa mo nag-abay.
Yun na mga kabay, tapos na kami sa pagkain mga kabay. Mayroon pang natira. Ah, uh, yun na naman ang tit oh, titirahin natin, no?
Kaya ubay mo ano?
Yung pahilis namin, yun, uh, coconut wine. Coconut wine.
Shout out Angel's Burger.
Siyempre, yun ang paborito namin. Hmm.
Na shout out Angel's Burger.
<laughs> Oh, shout out si Jericho sa iyang uyab.
<laughs> Uyab.